Good morning, good morning. Mag-aalmusal na po tayo ngayon ng uh, pizza. Ayan o guys. Yummy, yummy yan. Yung tira namin kagabi yan. Almusalin, almusalin ko po ngayon. Ito po may ininom, iniinom akong ano, Botmidin. Ang tawag dyan is black sesame seed with the lotus seed. Yan. Ano, yummy yummy yan. Healthy. Malapot-lapot. Yan o. Sarap. Kain po tayo, almusal. Good morning po. Mmm. Yummy, yummy. Mm. Alas siyete na po dito ngayon sa Hanoi, Vietnam. Noong umaga. Ito po yung tira naming dinner kagabi ni Missus Hindi po naubos. Yung isa naubos, dalawa to guys. Oh. Number one pizza, the world. Domino's. Ngayon, hindi namin naubos kagabi. Tutuloy ko ngayong umaga. <laughs> Yan na po. Hmm? Yummy, yummy. Black sesame seed, tsaka seed ng uh, lotus. Hmm, masarap. Lapot-lapot. Hmm. Yummy. Hmm. Mainit-init, masarap. Hmm.
Yummy, yummy. Tignan natin doon sa labas, guys. Ayan, oh. Good morning, good morning. Medyo lumalamig na naman po ngayon dito sa Hanoi, Vietnam. Ayan, oh. Kahit may araw, malamig na na. Pero hindi pa naman ganong lamig-lamig. Ayan. So guys, hanggang dito na lang yung video ko. Sana ay nagustuhan nyo. Paki-like and share, subscribe. Pakipindot na rin ng uh, notification bell para updated kayo sa aking video. Maraming maraming salamat po sa panonood. God bless you all. Bye-bye.